Yari ngayon ang mga Gerero, ikakanta ni Santino na ang mga ito ang nag-utos sa kanila. Samantala pumalya ang plano ni Lucio, hindi si Tanggol ang kanilang napuruhan kundi ang anak ni Olivia. Kahit may alam na itong si Olivia sa mangyayari, wala siyang ginawa para sabihin ito kay Tanggol, ngunit hinayaan niya ang mangyaring hindi dapat mangyari. Sa kagustuhan naman ni Olivia na matuluyan itong si Tanggol para ang kanyang anak na lang umano ang matitira at magiging tagapagmana ng Montenegro. Ngunit sa kasamang palad, sinisingil naman itong si Olivia sa kanyang kasakiman. Sa kabilang banda, kahit nalaman na ni Santino ang totoo ay napilitan pa rin itong ituloy ang kanilang plano dahil kay Lucio. Nagulat naman ang lahat, hindi naging handa sila. Subalit buong akala naman ng grupo ni Lucio ay natuluyan nila itong si Tanggol, kahit nagmamadali din sila ng tumakas. Kasamang palad, hindi rin natakasan ni Santino ang mga tauhan ni Julio, lalo na ang mga kaibigan ni Tanggol, ngunit itong sila Lucio ay malayang nakatakas. Sa kabilang banda, habang nagkakagulo naman ang rally ni Tanggol at sa mga Gerero naman ay nagkasiyahan. Walang pag-alinlangan itong si Rigor na magsasalita at sinira niya itong si Tanggol sa harap ng taga-suporta ng mga Gerero. Ngunit sa kasawiyang palad ay hindi rin maiwasan ni Rigor na baliktarin siyang tanungin sa isang suporta ni Tanggol na kung saan kinumpara nito si Tanggol at Rigor sabay sabi na mas paniwalaan umano nila itong si Tanggol dahil si Tanggol umano ang mabuti kumpara kay Rigor. Natutuwa naman itong si Miguelito dahil inakala umano ni Rigor na si Tanggol nga ang dumedo dito kay David. Para sa kanya ay malaking tulong umano ito para sa kanila. Upang sa ganoon ay malaya umano siya. Hindi umano malaman ni Rigor na siya ang dumido ni David. Halos gumuho naman ang mundo ni Olivia nang lumo siya nang makita niya ang kanyang anak na wala ng buhay. Samantala, pinangunahan nila Lucio ang mangyayari, kanilang ibinalita dito kay Roberto na wala na umano ang mga Montenegro. Ngunit maya-maya lang napanood din ng pamilya Guerrero mula sa balita na itong si Tanggol ay kinuna ng pahayag sa isang reporter na ito ay malaking buhay. Nanggagalaiti sa galit ang mga Guerrero at sila'y kinabahan dahil siguradong sila ang ituturo sa nangyaring gulo sa rally ni Tanggol. Antabayanan po yung susunod kong update. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe.